Ah, good morning po. Ka- ano po masasabi niyo sa view nitong ah, bagong uh, uh, pinagandang Pasig River?
Good morning. Ito ay napakaganda. Ah, ito ay additional doon sa papasyalan dito sa Maynila. Ah, karamihan kasi ay naghahanap sila ng pasyalan sa Maynila. Ito ay karagdagan doon sa mga magandang proyekto na ginawa dito sa lungsod. At ah, masaya ang mga taga-lungsod din. At the same time, dumadayo rito yung mga ating mga turista, ah, domestic tourists at saka mga foreign tourists. Ano po, ano? At napakaganda nga. Ah, sana ma-maintain ito ng lungsod ah, para maging maayos at maging malinis. At ah, at the same time, mga publiko naman natin ay dapat ah, maging responsible sila sa mga basura. They should take home their basura. Hindi na dapat iba. Ano, kahit pa may trash bin dito, napupuno rin yon. So sobra-sobra na. Kaya we should have that responsibility, no? At ah, maging disiplinado tayo. Salamat po, salamat.
Good morning.